Magandang buhay, bagong Pilipinas! Marami sa atin ang nagmamaneho ng motor at sasakyan. Ngunit sa mga di inaasahang pangyari, marahil dahil na din sa pagod, matinding init at traffic, na sinabayan pa ng gutom ay di maiwasang uminit ang ulo kapag may nakagitgitan sa daan na nagiging dahilan ng road rage o ang alitan sa kalsada o daan. Paano ba natin maiwasan na hindi masangkot sa isang road rage? Narito at ating alamin sa Kaalamang Pamamarisan. Upang maiwasan ang road rage, ating alamin ang mga sumusunod. Mag-drive ng kalmado at mahinahon, sumunod sa mga batas trapiko, ihanda ang sarili sa mga sitwasyong magdudulot ng stress sa kalsada. Iwasan ang makikipagkumpetensya at makikipaggitgitan sa daan. Isipin ang kaligtasan at kapakanan ng bawat isa sa kalsada. At isipin lagi na may uuwian kang pamilya at hinihintay na makauwi ka ng ligtas. Kung makakasaksi ng isang road rage, ay agad itong itawag o i-report sa pinakamalapit na himpilan. Yan ang mga dapat ninyong malaman at tandaan dahil laging ligtas ang may alam. Ako po ang inyong EPD Kaalaman Correspondent, Police Captain Julio Valle Jr. sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.